Everybody! Ayan. Ito na naman ang mother nyo. Nakaligo ng mother nyo. Pero itim na itim ang aking suot kahit napakamainit ng panahon. Grabe, init ng panahon talaga, guys. Hindi ko na talaga ano, ang kainitan ng panahon. Ayan, magluluto ako today ng aming ulam, tilapia. Pero siyempre, check ko muna kung may kanin pa. Alam nyo na. Kami lang, meron pa. Kaya pa ito sa amin ni Kuya. Kainitin ko muna kasi baka mapanis. Lagyan natin ng konting water. Ayan, siyempre, mag-init-init muna tayo for a while. Habang hinugasan ko tong aking tilapia, ako'y maglilinis ng aking ulalam. Ayan. Tilapia, di ba? Tilapia for today's video. Lilinisin natin. Kaya magsisigang tayo ng tilapia. Ayan. Sa sobrang init ng panahon, kailangan talaga lagi may sabaw. Ayan. Ito yung ating ulam for today. Hugasan lang natin kay. Grabe, taba ng tilapia, oh. Ang taba masyado. Ayan. Sabi ko, hiwain ng anim na piraso to kasi ang ano. Mahal, kakain ng tilapia, ha? Mahal? Nit? Lulutuin ko lang yung isa. Ang kaliskis pa. Siyempre, tanggalin natin ang kaliskis to. Kasi ito yung malansa eh. Ayan. Dali lang magluto. Anong gusto mo dito sa tilapia? Iprito o may sabaw? Ito, sure ka? Sige. Iprito kita ng isa, okay? Message mo sa ate mo. Sabihin mo kunin dito yung ano. Mamaya. Kung walang ulam, kunin tong ano. Isda, dito kamo. Yung ulam. Ayan si ate mo eh. Sabihin mo sa ate mo pumunta dito. Magluluto kamo si mama ng sinigang. Sinigang na. Ha? Ha? Sinigang na tilapia. Eh, ayan guys. Yung ano ko itong isa. Magpiprito pala ako ng dalawa. Dalawang isda. Para dun sa aking alaga na isa. Alam mo na, ayaw nila ng may sabaw. Yung isa kong anak ng buntis, gusto niya sabaw lang sa sinigang. Ito namang gusto niya prito. Kaya ako, isisigang ko lang itong ulam ko, yung ulo. Yung ulo lang isisigang ko. Kasi hindi naman sila nakakain ng isda. Ang lulutuin ko lang ngayon ay para sa akin at saka sa kulit ko. Kasi kami lang naman nandito dalawa. Tapos yung isa, yung ate niya, nandun sa bahay niya. Pero alam ko walang ulam yun. Baka kung ano naman ang kainin nun. May buntis yun. Kaya kailangan ko ano yun. Diba?
Ayan. Ito ay the next day. Hindi tayo masyado ano sa ano. Hindi tayo masyado magastos sa ulam. Ulam pa nga ako dyan pala. Ayan. So, isang pirasong ulo ng talapia kasi ako lang naman ang kakain nito. Ayan, tapos yung mga alaga kong mga mingming. Ayan. Sabay ko dito. Sa aming ano ito. Ayan, mga pusa kong alaga. Hindi ko naman maubos to. Okay. Gusto ko lang dito sabaw at saka gulay. Tapos konting isda, ayos na yan. Yung iba niyan, ang rest niyan ay sa pusa. Ito anak, may pwede ba akong binili ah? Ayan guys. Siyempre para maraming ano, matanggal yung ating ano, lansa. Buti na lang bumili ako ng ano, luya.
Thank you, ma.
Okay, you're welcome.
Thank you.
Ayan. Durug-durugin lang natin ito guys. Ito yan ang papatanggal ng lansa ng ating niluluto. Tapos ang gusto ko dito ay ano, malaking buong sibuyas. Ayan, ganyan lang. Ano ba ang lasa ng sibuyas na ganito? Tikman niyo. Mahal, pahingi ng tubig. May tubig ka dyan ah. Pahingi. Bumili ako ng kamatis. May kamatis pa pala dito. Kumain ako ng sibuyas eh. Tinikman ko lang kasi nakikita ko yan dun sa Facebook. Inaano ng ano.
Mama, oh, masarap yan.
Thank you po.
Ay, thank you. Love you.
Pero hindi na mahal malamig. Ilagay mo na yan sa ref. Dagdagan mo kasi para mamaya pagkain natin eh, ano, marami tayong water. Sa panahon ngayon, pag tuwing kakain ka, kailangan talagang maraming water. Ang sama ng lasa, maanghang. Maanghang yung sibuyas na ano. Hindi tanggap ng sikmura. Pero ba naman pagkaluto, nakakain ko. At saka yung konti lang yan, yung sinawsaw sa toyo na may suka. Ayan ang masarap niyan. Sibuyas. Huwag nag-iinsaladang talong ako yan. Ang gusto ko yan. Ganyan. Ayan. Ayan guys. Mainit na yata itong iniinit ko. Tapos ito isasalang natin. Ganun. Ganun, magluto. Okay.
Natin ng gulay. Dito tayo. Dito tayo mag, ano. Siyempre. Tapos na tayo dito. Ilagay ko muna ito dito. Ano yun? Hindi ba ako nakabili? Bumili akong mangga. Siyempre, mangga. Mangga is life. Taran! Merienda ko na naman yan mamaya. Bumili ako ng gatas kasi kanina nung nagkape ako, ubos na pala yung gatas. Hindi kasi ako nakapag ano kahapon. Nakapag grocery. Kasi alam niyo na may ginawa ang mother niyo. Nagpunta ako sa school, bumili ako ng book ni Kulit kahapon. Tapos pagdating ko, pinasyal ko ang baby love ko sa SM. Dumating kami hapon na. So wala na rin akong time mag-grocery. Kaya, yan. Bumili lang muna ako ng kailangan ko ngayon. Siguro, sa ibang, bukas na lang ako pupunta ng ano, ng grocery. Hindi naman kailangan yung ano, yung mga needs lang naman araw-araw ang kailangan dito sa bahay. Kasi kahit pagka nag-grocery ako dito ng mga pangkain sa bahay, hindi na naman inaabot ng ano, kakainin na lang ng isang araw lang. Kaya hindi na ako nag-grocery. Ang lagi ko na lang ginag-grocery yung mga kape, asukal, yung mga pangangailangan sa araw-araw ng mga kusina. Pero yung mga pangkain-kain na, tulad niyan, mga pajibar lang, yun lang. Mga biskwit lang ni Kulit, tinapay, yun lang ang ginag-grocery ko. Pero pagka hindi naman namin kailangan araw-araw, hindi ko na binibili kasi nagagastusan ako lalo. Hindi tumatapat sa isang linggo yung aking budget pagka binili ko lahat ng ano. Kaya hindi pwede. Hindi talaga ako pwede mag grocery ng madamihan. Kasi hindi nila nakokontrol ang sarili na kain lang ng kain. Kaya yan, si Kulit lagi kong inaano. Huwag nga masyado kumain kasi nagpupunta ka na sa teenage, ano, sa teens. Mahirap na magpapayat pag ikaw ay tumaba. Huwag mo sanayin ang ano mo sa ano. Laging nakasalpak ang pagkain. Iba naman ang healthy sa mataba. Hindi porket mataba healthy. Hindi rin ganun yun. May mataba din na obese na hindi maganda tingnan. Parang ano na, hindi mo malaman kung ano. May sakit din pala. Ayoko na nga ganun bata. Gusto ko yung medyo ano lang. Yung healthy lang talaga na tingnan. Na alam mong healthy siya, na walang sakit. Kasi merong mataba na akala mo healthy siya at mataba. Hindi talaga mataba. Hindi talaga healthy yung ganun kataba. Meron din namang payat, nakala mo healthy. Kasi payat din. Pero, ano, may sakit din pala. Yung ganun, mga ganun eksena. Pero sa Kulit, alam ko naman healthy yan. Healthy ang katawan niya kasi ano. Kaya lang, ayoko lang talaga sa kanya yung kumakain ng gusto. Yung maya-maya yung ugaliin niya, maya-maya ang kain. Ayokong ugaliin niya yun. Gusto ko may ano, may limit siya sa pagkain. Hindi lahat ng pagkain sasalpak niya sa tiyan niya, sa bunganga niya.
Kasi ganun yung iba eh. Wala nang pinipili ang bunganga, salpak lang ng salpak. Yan naman kasi si Kulit, iba naman yan siya. May mga pagkain siya na ayaw niya. Ha? Kahit gusto niya, meron naman siyang times na kahit gusto niya ng pagkain, tapos hindi naman tanggap ng tiyan niya, ganun. Ganun siya. Ako din, may pagka maarte din yung tiyan ko. Yung mga tusok-tusok dyan sa kanto-kanto. Gustong gusto ko kumain yan. Ang kaso, hindi naman tanggap ng tiyan ko. Pag kumakain ako niyan, kumukulo na yung aking tiyan. Ewan ba? Tapos na ako. Maligpit na to. Grabe itong pawis pag nakapunta sa mata mo, ang sakit din eh. Masakit sa mata. Ang kangkong baw. Ano natin to? Grabe ang ano, ang bawang. Gumuguhit pa sa dila ko. Tinikman ko lang naman para alit-lit ang kinagat ko. Pero ngayon, nasa dila ko pa. Hugasan ulit natin. Dapat malagi. Hugasan natin ang ano. Maayos na ito na. Gulay. Kalimutan ko maglagay ng ano. Naiinitan kasi ako. Ayan din. Siyempre magdadalawang luto pa ako. Ipiprito ko pa yung ano. Ipiprito ko pa yung ulam ni Kulit. Ayan, oh.